Ako si Baste, mayor ko sa Davao. Ah, uh, para mahibaw lang mo nganong na, naikabisayaan sa Davao. Kani man kung Mindanao kaniadto, gitawag kini nga Land of Promise. So, ang akong lolo, lola ba nako, niadto na sila didto Mindanao, nangita sa promise. Antod karon nangita lang gyapon mis promise. Pero mao na siya kay tambok man gud ng yuta diha sa Mindanao, mo nang Land of Promise na siya, mo na daghan mig prutas didto. Unya, pag kanang mutanom ka, harvest, mo nang may ginatawag nga Kadayawan Festival. Kay giimbita man ko ni Mayor Rama, mangimbita kog balik niya, nga basig sunod namong Kadayawan Festival, pwede pod nga magpadala pod mo contingency ng mga Sugboanon dito pod sa amo nga. Para mag kuan ta, kita-kita ta, suruya mi ninyo dito kay bisag asa mo moadto, daga pero sagol mi. Kining Davao, kuan ni siya. Daghan pog mga Bol-anon, napoy Bisaya, na Ilonggo, Ilocano, napoy mga Tagalog, sagol kay mi diha. Unya, muna karon nagsugod man ning gubot kay nagtinubagay kani si Martin Romualdez, akong igsuon, diri akong pagpanarbaho na igo na manggod. Hindi man unta okay ra man na personal kay total politika, wa man gibatasan diha tanan. Ang problema manggod, naigo ang akong lugar eh. Amo ang teritoryo ba? Ang kining amo ang lugar kining Davao. Kay diha manggod, dako man kay na siya, two thousand four hundred square kilometers man eh. Unya nami problema sa insurgency. Mo ni pinakaunang issue na akong istorya nako. Basing matinga man gud mo nami diri. Man tinuod lang tama tong ingon ni Mayor Rama. O pwede ta magkahiusa nganong di manggod. Pero naay dunay problema eh. Ang kining administrasyon karon, asa ko dyo napungot gyud kaayo. Istorya ko dako ang Davao, dag, dag, daghan nagbukid diha, unya diha gatago ang mga N P A kaniadto. Unya apektado ka imo ang pag-uswag itungod di lagi magkasina di magkasinabot nga pareho ra tang Pilipino. Sakit kay na sa amoa. Kay kami gapaningkamot. Yung mga migrants gud mi, di man gyud na unta, wala man gyud unta mi diha. thirty ka tuig, treinta y seis anyos man ko. thirty, sukad-sukad yun, pagkagamay pa na ko hantod sa treinta y cuatro ko, two years ago, diha pa mi na insurgency free. Buot pasabot, wala na yung mga N P A.
Salamat kay sa to mga sundalong ni sakripisyo, mga pulis na to ni sakripisyo ana. Ang problema ron, ako kibaw, unsa gitumong, pero akong duda, kini mga naapod sa Congress na mga left, na may left, okay ra man ang left ka, for the people ka, na may center left, na nay kuan eh, spectrum. Kani magusubra, kung, kung kinsa to mga armado, radical, mga extremist na mga kuan, mao to'y gadaot sa among lugar. Mao to'y, di, dito gyud medyo kuan ba? Nya paminaw man gud nako kay tungod na ay bikil ilang kaubanon. Unya karon na ay peace talks, na ay amnesty. treinta ka tuig kapin sukad na tao ko. Mauna ng problema. Wa pa ko na tao, naa na ng problema ka na. Human, tungod lang ingon ane, wa lang mo nagkasinabot. Ngano apilon man ninyo ang mga tao? Ang mga lumad diha, mga ethnic tribes na mo Davao, mo nang nag-antos diha. Kay tungod anang di magkasinabot, kay naay laing grupo nga gusto magtukob pod og gobyerno. Unya karon, ang atong gobyerno nato nagpadag mga sundalo didto, ang naipit ana ang mga lumad, mga tribo. Mao na'y nag-antos, wa sila kibaw, asa sila mukuan, mudapig didto bas N P A o diri bas gobyerno. Ang naipit kadto pang mo'y nagpait kaayo. Human karon mo nasulbad ng problema ka na balikon pag yun ninyo na uh, kisa may uh, pero nasuko ko, kisa may di masuko pod, kisa may okay ram ani man gud ni. Kini atong presidente ni B B M ug ako igso kauban man unta mo. Maong gaingon ko kay tungod sa usa ka korporasyon o usa ka L G U, usa ka institusyon, naa gyud nay pinakaulo, pinakataas. O na sunod ana, o C E O ka, na vice, o unsa ba diha, na may hierarchy ang tanan. So nagi mutimon sa tanan. Ang ako lang gihangyo unta ani gyud tanan nga kaya raman unta nimo tarungon o gustohon lang nimo. Kay og dili gani, it's either di gyud nimo kaya gunitan ang gobyerno or you are tolerating it.
Human karon diri kani medyo ang sunod na ko istorya sa inyo, may gahuwat na ko, no? Ang istorya ko ha. Mo gani. Mm. Kapuya bitaw eh, sinuod lang sa may ganahag ingon ani, abot pa ko diri namta ko inom-inom ra ta karon ang Domingo man no. Kung nalipay man bugo nakasuroy ko diri o at home man ko kayo basta na ako diri sa Cebu, always man na. Mm. Ako gatuo ko mas dagagwapa diri kontra sa Davao. Oh. Padapod mo mga gwapa dito kay shortage na. <laughs> Man, ibalik ta story ha. Karon na ay kani nigawas na ning People's Initiative tuwa man na dito sa Davao. Katong giingon ni Mayor Rama ganiha nga gikan sa Congress, sakto man to. Kay dapat manggod ana kung people's gyud, kung people's gyud, mo, mo gikan sa tao, sa ubos gyud. Hindi daghan gani tag naglalis na gani no. Naa natay problema daan internally within sa kanang sa coalition nato aning ang kang sa Vice President o sa Presidente. Human magdungag pag yun mo problema para nila, gusto nila, pero wa pa gani ta katarong, wa pa gani tay usa ka tuig pa lang ba? Mao na kong pasabot. Usa ka tuig pa lang, unya ang concern ninyo aning administrasyon ani, aning administration karon ug unsaon pagpadugay sa ila kang termino through charter change. Sige, ilara pa mi. Ilara pa mi. Ay, sus ninyo. Ngoy uwaw. Agi lang mag-eleksyon. Ako pa ninyo, ang inyong buhaton, narbaho mo, tarungan ninyo, pakita mo sa mga tao, tagda ninyo mga tao. Labi na itong mga nasa ubos gyud. Ipabati ninyo ba nga namoy labot ba? Hindi, unya na, unya na. <laughs> Kibaw mo, initan ko paghuman ani. Bala na, di, mao ni. Abot adiri ron. Baruganan ko man eh. Oh. Barugan na ko kay mo'y tan-aw na kung sakto.
Bisan pag adlokon ko ninyo, daghan mo kwarta na sa inyo otoridad, lulo ninyo. Di na ko kaantos ba? Di man kay ko mutingog nga tao, kay ilam mo na ako, dugay na. Ako magsige ra man kog barog sa inyo ato, magpa-cute ra man unta ko. Pero karon ba, naa man goy, it's a crisis. Tan-aw na ako, crisis ng sitwasyon nato sa politika diri sa Pilipinas karon. Mo na, kinanglan ko mostorya, kinanglan ko. Unya, yaw-yaw na ko, ang manubag ra ba, kini.